Alam mo, pikon na pikon ako dyan sa lotong yan. Sabihin ko na yung totoo, nawalan na ako ng pag-asa dahil ah, January twenty twenty-three, nag-file na ako na sana i-imbestigahan na yung PAGCOR na yan at yung P C S O. Higit sa lahat yung P C S O kasi mathematically improbable ang ah, ginagawa nila. Ganun kadalas, tapos lahat number nine, kung ano-anong kababalaghan na kung nakakaintindi ka ng numero at ah, sigurado ako mathematician si Senator Koko, kababalaghan na totoo. Hindi talaga pwede mangyari yon. Kaya't ah, yun, ah, natuwa naman ako kasi sa totoo lang, tulad ng sinabi ko, mula pa nung January last year, talaga nag-file na ako, imbestigahan yung kal- kalokohan na yan. Paano yan nasunod-sunod? Pare-pareho pa yung apelyido ang nananalo. Ano ba yan? Kabulastugan na yan. And uh, I'm very happy that uh, they finally investigating it at talagang sobra naman. Ang uh, kakarampot na pag-asa ng ating mahihirap na makadali ng konting pera, eh inaagaw pa. Labis na yan.
Mm. Ma'am, dapat ba, kasi pinapaimbestigahan na sa D I C T, pinapa-evaluate yung, yung system, yung machine na ginagamit. Dapat po ba temporarily isuspend muna itong mga, ah, lotto games?
Yes, yes, actually, tama. Kasi yun din ang ah, panawagan ko dun sa resolution ko, hangga't hindi napapaliwanag itong mga pangyayaring to, itigil muna yung bola. Tigil muna yung ah, e-lotto at ah, yung ah, mga ginagawa nila. At ah, wala nang naniniwala eh. At naaawa naman ako sa mga pumupustang mahihirap. Yan na lang ang tanging pag-asa nila na makaahon. Eh, inaagaw pa, ninanakaw pa, binobola pa talaga.
Mm-hmm. Tapos, hindi kayo kumbinsido dun sa mga explanation na binibigay kahapon ng, ah, P C O, P C S O officials na meron na bang, ah, ah, defined system, merong, ah, audit team na nakamonitor, may C C T V, yung mga ganun, ma'am.
Naniniwala ba kayo? Parang, ah, parang, ah, kababalaghan naman yung mga sinasabi. Ginagawang technical yung hindi technical eh. Kitang-kita naman sa numero, kitang-kita naman sa pangalan. Hindi tayo bobo. Alam naman natin yan. Tigilan na nila.